Ito po ang dumating sa akin na dineliver ngayon. Hindi po ito this automatic rotating dishwasher, children's rotating water dishwasher ang order ko, pero ito ang dumating. Nasaan yung kanyang lababo na paghuhugasan nito? Bakit puro mga prutas lang, mga fruity color, fruity items lang, wala yung lababo na doon magsisirculate ang tubig. Ito 300 plus bawat item. Ito lang ang dumating. Bawat item 300 plus. 10 lang to sa Divisoria. Nasaan na yung ang taas ng rating, tapos ito ang dumating. Nasaan na yung lababo na doon magsisirculate yung tubig. At ito yung yan. Dalawang ano ito, dalawang <clears throat> balot.